Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol sa halamang gamot na kung tawagin ay evergreen. Itong evergreen na ito, mga kaubayan, ay ito po yung iginagamot namin sa mga pilay, sa mga nabaling buto. Ito po. Ang proseso po ng paggamit nito ay kinukuha po na sa yung mga napilay po, mga kaubayan, o nabaling buto, ay kumukuha po kami ng tangkay nito. Itong tangkay nito, tinatanggal po namin yung laman niyan. Yan. Pagkatapos po ay ipinapainit po namin sa apoy. Pinapainit po namin sa apoy yan. Pinipitpit po namin at pag mainit na po, mga kaubayan, ay saka po namin itinatapal sa may pilay. Ganyan po ang proseso ng paggamot ng pilay sa evergreen na ito. At ito naman pong dahon niya, mga kaubayan, ay pinanggagamot po namin sa sugat. Ito po. Ito po, itong dagta niya na yan, yung dagta niya na yan, ay gamot po sa sugat yan. Yan po ang pinanggagamot namin sa sugat. Ito, itong dahon niya na ito, mga kaubayan. At yung mga napipilay po, yung mga namamaga, yung mga namamaga na sa katawan, yung mga bukong-bukong po na namamaga, yung mga makikirot po, ay kumukuha po kami ng tangkay nito at saka po namin itinatapal yan, mga kaubayan. Ganyan po ang proseso ng paggamit ng evergreen na ito. Mabisa po ito sa mga pilay. Napakarami po dito niyan, mga kaubayan, no? Yun, ang dami po. Puro evergreen po yan. At itong dahon niya na ito, mga kaubayan, itong dahon ng evergreen na ito, ay itong katas niya na ito. Ito po. Yan. Yang katas niya na yan, mga kaubayan, ay antibiotic po ito. Antibiotic po yan. Yung mga sugat po na mahirap matuyo, yung mga kati-kati po, mga kaubayan, ay ipinapainit po namin ito, saka po namin ilinalagay sa sugat. O kaya diretso po, mga kaubayan. Pag nasugat po yung isang tao, pagkatapos namin malinisan yung kanyang sugat, pagkatapos po malinisan yung kanyang sugat, mga kaubayan, ang ginagawa po namin ay itong katas niya po, itong katas niya, makatas po, yan, madagta po yan, mga kaubayan, no? Ang dami, oh. Ang dami pong dagta. Yan po ang iginagamot namin sa sugat. Yan po ang ipinapatak namin sa sugat, mga kaubayan. Mabilis po na matuyo kasi parang antibiotic po ito, itong halamang gamot na ito, mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng halamang gamot na ito na kung tawagin ay evergreen, mga kaubayan. Medyo umambon po, mga kaubayan, at sisilong po tayo. Sisilong po tayo dito.
Yan. Makisilong po tayo, mga kaubayan. Kaso wala tayong masilungan, kaya dito tapusin po muna natin. Dito po tayo. Inabutan tayo ng ulan, mga kaubayan, kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng evergreen na ito. Malakas po ito na panggamot sa mga karamdaman, sa mga sugat at pilay po, mga kaubayan. Yan, madalang na po yung evergreen na ganyan. Dito lamang po matatagpuan sa may post office yan, mga kaubayan. Maraming lumalabas na evergreen, pero hindi po ito yung evergreen na mga lumalabas, mga kaubayan, yung parang stick-stick lamang po. Kaya ito po yung original na evergreen na tanim ng matatanda nung araw pa. Tandaan po natin, mga kaubayan, kasi itong halamang gamot na ito ay pawala na po ngayon, palipas na po ngayon itong halamang gamot na ito, mga kaubayan. Yan po. Kaya kung mayroon kayong mga ganito, mga kaubayan, ay magtanim po kayo nito kasi marami pong nagagamot itong halamang gamot na ito. Maliban sa sugat, maliban sa buko, na namamaga na mga katawan, at yung mga nababali, yung mga nalalamigan po, mga kaubayan, basta sundin po lamang natin yung tamang proseso, ipinapainit po ito. Pagkatapos pong maipainit ito, mga kaubayan, ay saka itinatapal sa parte ng may diferensya na katawan natin, kung sugat man yan o sugat o bukol, mga kaubayan. Marami pong salamat.